Kamusta? Lahat tayo sa buhay ay may pangarap na gustong makamit. Ngunit sa daan patungo sa ating mga mithiin, madalas tayong nakakaranas ng mga pagsubok at balakid na tila bang humahadlang sa ating mga pag-abante. Sa vlog na to ay ating tatalakayin kung bakit dapat wag nating susukuan ang ating mga pangarap. Alamin natin kung paano ang patuloy na pagsusumikap ay maaaring magdulot ng personal na paglago, inspirasyon sa iba, at tunay na kasiyahan sa buhay. Tara, samahan mo ako sa paglalakbay na ito ng inspirasyon at determinasyon. Ako nga pala si Gren. Dati nawala ng pag-asa pero di sumusuko. At ngayon, patuloy na lumalaban para sa ating mga pangarap. Alala ko nga pala nung kabataan ko, napakasimple ng pangarap ko, pero dahil sa hirap ng buhay, hindi ko ma-experience yung mga bagay na yon. Katunayan, simple lang yung pangarap ko, magkaroon ng laruan nung kabataan ko. Pero hindi ko magawa dahil nga two years old pa lang ako, namatay na yung father ko, so wala nang nag-aasikaso. Yung magulang ko naman, nagtrabaho dito sa Laguna, kaya talagang ang hirap, no? Pero sa totoo lang, dahil sa pangarap na yan at kagustuhan ko na magkaroon din ako, talagang nagsikap ako. Hindi ako pumayag na give up yung mga pangarap ko sa buhay. Sinikap kong patuloy na maipaglaban yung mga bagay na gusto ko sa buhay. Kaya nga dapat hindi ka basta-basta sumusuko. Hindi natin, hindi tayo tumitigil sa ating mga pangarap. Kahit na nahihirapan tayo, napapagod tayo, maraming mga nagcha-challenge sa atin, maraming mga humahadlang para sa pangarap natin para maabot. Normal yan kasi tao lang tayo, meron tayong sadyang kahinaan at may mga tao talagang bago ka umasenso, talagang hahadlangan ka. Talagang pipigilan ka para maabot mo yung mga pangarap mo. Pero ang importante, hindi ka nag-give up, hindi ka basta-basta sumusuko. Kaya naman, ibibigay ko sa iyo ang mga dahilan kung bakit hindi ka dapat sumuko sa iyong mga pangarap. Unang dahilan, personal growth. Sa bawat pagsubok at hamon na ating hinaharap, tayo ay natututo at mas nagiging matatag. Ang bawat pagkakamali ay pagkakataon para sa personal na pagbabago. Pangalawa, inspirasyon sa iba. Kapag nakita ng iba ang iyong pagsusumikap at tagumpay, sila ay mahihikayat ding magpatuloy para sa kanilang personal na pangarap. Number three, fulfillment. Walang kapantay na kasiyahan at kaligayahan ang matagal mo nang pinapangarap na iyong makamit. Pang-apat na dahilan, pagharap sa hamon.
Ang mga hamon ay likas na bahagi ng ating buhay. Ang kakayanan mong harapin at malampasan ang hamon sa ating buhay ay ito ang magiging susi ng ating tagumpay. Ano naman ang mga hakbang para tayo'y patuloy na magpursige? Una, magkaroon ng malinaw na layunin. Mahalagang malinaw sa iyo kung ano ba talaga ang iyong mga pangarap. Kasi ito ang magiging gabay natin para tayo ay magtagumpay. Pangalawa, gumawa ng plano. Hatiin ang iyong malaking pangarap sa maliit na goals para ito ay madali nating marating. Pangatlo, manatiling positibo. Mag-focus at man- manatiling positibo. Huwag magpa-apekto sa mga negatibong bagay na nakapaligid sa atin. Sapagkat maraming mga nag-aagaw ng ating mga pangarap. Ang tawag ko dyan ay dream stealer. So, beware. Humingi ng suporta, pang-apat. Walang masamang humingi ng tulong or magpa-mentor tayo dun sa mga taong naka-experience, mga eksperto, at successful na para sila yung pwedeng mag-guide sa atin. Napaka-importante ng may nag-guide at may nagtuturo sa atin para maabot natin ng mas mabilis yung success natin. Panlima, paggunita ng mga inspirasyon. Marami ngayong mga nakaka-inspire na storya, lalo na yung mga successful people, mapapanood natin sa, sa YouTube, uh, sa Facebook, or sa kwento ng mga taong na, mga naging successful na. Kasi ang inspirasyon, yan yung kailangan natin para hindi, na, hindi tayo basta sumuko at manatili yung lagablab ng ating pagnanais na maging successful sa buhay. Naniniwala ako sa sinabi ng isang guro na si Confucius na it doesn't matter how slowly you go as long as you never stop and you keep going. Sa, sa Tagalog, napaka-importante na gawin natin, umpisa natin. Kahit mabagal ka, basta tuloy-tuloy at ginagawa mo, siguradong makukuha at makakamta natin yung success sa buhay natin. Sa kabila ng maraming mga hamon at pagsubok sa ating buhay, ang pangarap ang nagsisilbing batayan ng ating pagkatao. Ang pagsusumikap na harapin at abutin ito ang nagbibigay ng direksyon sa ating buhay. Ang iyong pangarap ay hindi lamang magbibigay ng inspirasyon sa iyo, kundi para na rin sa ibang tao. Patuloy ka at sa huli, huwag kang susuko. Makakamit mo rin ang iyong tagumpay. At ito ang pinaniniwalaan ko sa aking buhay na laban lang tayo, huwag kang basta-basta susuko at huwag na huwag kang bibigay. Katunayan yan, kapag pinagpatuloy mo, higit pa dyan ang makukuha mong success sa iyong buhay. Ako nga pala si Boss Gren, bawat oras, sama-sama. At nagsasabing, if it doesn't challenge you, it won't change you.